Ayan na. Dito na nag-drive para ano. Para wala akong seatbelt ha. <laughs> Wala pala akong seatbelt.
Naka-seatbelt?
Teka lang. Ganda rito. Maganda dyan pagka ano, pagkagabi. Mataas tong ano to eh.
Overlooking ng Tagaytay.
Beacon na to, itong beacon. Kaya pag may aurora, maganda rito. Kitang-kita mo na. Mataas eh.
Kala ko ganito ka
You know, good morning mga ka-team.
afternoon.
Good afternoon pala. Good evening. Yan. Hatid natin si Martin sa kanyang ano
Ba't winawalk ko ni Martin?
session. Everyday session ba tawag? <laughs> Sa gym. Gymnasium. Yan. Makulimlim siya ngayon. Lagi naman kung makulimlim ngayon dito, hindi mo na, bihira mo na makita yung araw na.
Ano ba winter na eh?
Oh, kasi mag-winter na. Yan. Bali hindi tayo nag-drive ngayon. Pasahero tayo. Yan. Yun. Yan. Yan yung driver natin.
Hmm?
Si Martin.
When they offered them to change the room.
Ayan, oh, ito na tayo.
Nakipot naman ang daan dito. Hindi mag-gym tong dalawang.
Daming sasakyan ngayon. Wala kasing ano eh. Walang pasok ng iba eh, no? Kaya yung kalye, matahimik.
Kamusta tayo?
Stat holiday niya.
Remembrance Day.
Yung ano yung may bulaklak na pula. Yun yun, di ba? Mga suot nila. Dito may pag ganito Remembrance Day, may bulaklak na binibigay.
Ano daw?
Kulay red. Para ma-remembrance mo yung araw.
Better not. Ano siya maalala?
<laughs> Veterans.
Pinapakinggan ka ni Martin, hindi mo mapaliwanag na maayos ang Remembrance Day.
<laughs> Ay, sorry. <laughs> Ano ba?
Lipat ka na dito, gumawa ko.
Hindi. Teka lang, teka lang. Ayan. Kaya same, alis natin.
Ilan ka? 30 minutes? 30 minutes? Ilan? Ah, an hour ka dyan. Oh, good luck kung maabutan ka.
<laughs>
Oh, di ba? Alam mo na feeling nila, Mark, yung hindi makalabas.
Oo, no, hindi makalabas ha. Ba't kaya? Kailangan ano?
Eh, inano mo eh.
Yan si Martin, no? <laughs> Yan. Yung ano, yung Remembrance Day pala, ano yan ha.
Sa veterans yan ng war.
O, sa mga veterans pala yon.
Yun yung mga hero.
Oh, mga hero. Pero yung Costco bukas eh. No? Ngayon lang yung stat holiday na bukas yun ha.
Kahit merong spot na hindi sila nagko-close.
Oo. Oh, meron din, pinipili rin pala. Ayun, yun yung ibig sabihin nun, yung kulay pulang bulaklak. Pag nandito kayo, magulat ka meron nun.
Poppy.
Minsan binibigay, minsan donation, o do-donate ka.
Dinodonate, magdodonate. Pag sticker libre.
Yung ganun. Yun yung Remembrance Day. Ngayong araw. Stat holiday.
Ngayon, kapag hindi nagsara yung establishment, dapat kasi nagsasara talaga. Para sa Mga veterans. Kumbaga pag ano natin sa kanila, commemorate sa kanilang heroism.
Pagpupugay.
Ngayon, ang ginagawa, parang sa Tim Hortons noon, tsaka sa Costco. Pagdating ng 11, magkakaroon ng 1 minute na katahimikan. As in, mag-stop lahat.
Diba? Talagang ano, no?
Oo, para mag-ano ka, magbigay respect ka. 1 minute yun na sa Teams, sasarado yung drive-thru, magsasabi kami ng we just have to wait for 1 minute.
Mm.
Eh dito, wala ako last year, tapos off din ako ngayon, kaya hindi ko na-experience. Pero tatahimik kayo ng 1 minute, mag-stop lahat yon, walang gagalaw, <laughs> mag-ano lang kayo. Yung nakakatuwa.
Mm.
Ang sarap din. Kasi nung na-experience ko yung sa Teams, parang ano siya ng balahibo.
Mm.
Nakakapanindig. Wow.
Kasi sa buong paligid, makikita mo talaga yung sign na bulaklak. Sa atin meron, no? Yung sa...
Hindi, at saka yung pag ano ng mga tao na talagang walang salbahe na, why, bakit tayo mag-stop?
Mm.
Hindi.
Mm.
Mag-stop talaga. Alam kasi nila yon. Lest we forget, sabi nila, wag daw natin kalimutan.
Mm.
Ano lang, titigil lang.
Mm.
Tapos after nun, after ng 1 minute, ayun, oh, thank you so much for your patience. Can I get your order? Ganun. Kahit sa Costco. So, para sa mga establishment na hindi pwedeng magsara or hindi capable ba, yun yung ginagawa nilang respect.
Oo.
At least, nagbibigay pa rin ng due respect, diba? Sayang, hindi ko na-experience.
Pero wala pa tayo nakitang ano. Yung kumpara sa Pilipinas, may sombrero sila eh.
Meron silang mga sombrero.
Ah, meron din ba?
Makikita mo minsan sa Costco, pag bumibili, matanda, ganun. Titingnan mo, tapos, ano, ngingiti ka sa kanya, tapos ipapaliwanag na niya.
Oo.
Mga ganun sila.
Malalamang veterans talaga sila yung nakipaglaban. Ang dami dito yung sombrero.
Mm.
Sa Pilipinas meron din, di ba?
Pero oo, yung matagal na sa Costco, kilala na nila yung mga veterans.
Hmm.
Ako, sinusot kasi nila minsan yung mga outfit nila eh, kaya malalaman mo eh.
Ah.
Tapos kakamustahin mo sila, ganyan. Kahit matatanda na, makikipagkwentuhan sila sa'yo.
Hmm. Oh, mabait naman.
Suot-suot nila pag minsan. Kaya pagpunta natin sa Costco ngayon, wala na nun.
Kaya,
Kasi alauna na eh. 11 o'clock yun.
tapos na. You know, dito kami ngayon mga katim uli sa ano, sa Costco. Kahapon, pagdating ko sa bahay, naubos na yung tubig namin. Na yung ano yung per gallon, yung malaki. Eh naghanap ako kahapon doon sa, pumunta ako ng Costco bago ako umuwi. Naghanap ako doon, wala akong makita. Naubos na yata. Punta ako ng Walmart, wala rin, ubos din. Kaya sabi ko, paano kaya yung ano, yung tubig namin ito? Kaya ginawa ko, sabi ko, ngayon na lang, ngayon kinabukasan po yun. Ngayon kami ko ano, bibili. Dito kami sa ano, sa Costco na mas malapit sa amin. Yun o, mga team, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung hinahanap ko kahapon na tubig. Ito yun o. Dito meron. Yan. Ito yung naubusan sila doon kila ano, kila Este. Buti meron dito. Bali ano siya, lumalabas na ano lang to eh. $3. Kaya okay rin.
Buti meron dito. Kuha na tayo ng ano. Dagdagan na natin kasi madalas kumuha kami tatlo-tatlo lang. Umabot naman isang linggo. Kaya lang ngayon parang mabilis siya maubos. Kaya kumuha na tayo ng ano, marami-rami. Yeah. Ano lang siya, $3. Parang 3.99 o $4 plus 0.27 dun sa ano niya. Yung deposit nung itong lalagyan. Yan, dinamihan na natin kasi nga mahirap na. Baka maano tayo. Bali lumalabas na ano to. 1, 2, 3, 4, 5, mga $20. Bumili tayo nitong ano. Ito, bali, ito yung ano siya, parang energy drink siya. Na 29, $30 siya ngayon. Tapos 50% off siya ngayon kaya binili ko. Pero ano to, ito yung ginagamit talaga ng mga nag-gym kaya mas maganda to. Kasi mas hindi siya matapang sa ano, sa katawan. Hindi gaya ng mga ibang energy drink ng mga Monster, yung mga ano, maano, delikado sa katawan. Ito talagang ano siya, pang mga nag-gym, yun ang ginagamit. Bali, ilan bili natin? Sa dalawa, tatlo. Hindi naman siguro, nagkataon na siguro na ubusan yun. Tama na yung apat. Pamagtaka yung ano eh. Baka may limit eh. <laughs> Mahirap na. Yan. Ito lang naman yung ano natin. Tapos, ano pa ba yung mga bibili natin dito? Check natin kung meron pa tayong mabibiling iba rito. Mamaya. Ayun oh, standby ng ano, Costco. Pag walang pasok, tumatambay ng Costco yan. Hindi niya matiis, hindi siya magko-Costco. Yan. Tatambay lang ng ganyan yan. Yan, ito yung napamili namin. Sana wag umabot, wag lumagpas 100. $100 lang yung ano, budget namin eh. <laughs> $100 ang budget namin pang isang buwan.
Alin ba tinatawag?
Yung binibili natin, mura lang. Ito, bumibili ng ano, tinapay kasi dito pag bumili ka, isang presyo sa dito, tatlo na agad. Isang presyo niya is tatlong piraso, kaya mas makakamura ka rito. Yan. Ito.
Ito, 799.
Para siyang ano, gardenia, no? Magkano?
799.
Oh.
Ito, 250. Ito binibili mo.
Oh, doon na tayo sa ano, 7.99. Parang ano naman yun eh.
Ako, ito yung paborito mo.
Yan na, yun na. Sayang din yung ano. Mamimenos natin ano. 0.50. Katumbas na ano sa atin yan eh. Ano ba yung gardenia eh. Ito. No? Ano?
JPM Bakery.
Oh. Ginagawa kasi namin dyan, nilalagay namin sa freezer yung dalawa. Para tumagal na.
Kaya hindi mo.
Ayan. Para hindi siya maano. Tumagal siya.
Tara.
Eh, na. Okay na yan. Tingnan natin. Ang resulta.
Ito na lang diba?
Ang resulta.
Naka-video pa rin? Ano na ko?
Oo nga.
Kaya yung dyan,
Yung balita tayo nga, namimili tayo. Worth 100 lang.
yung challenge eh, 100.
Oh. 100 lang. Pang isang buwan na budget na yun. Isang, oh, wala na yun.
Wala nang kain. Ito ka naman, mas madali pa.
Eh, madaming tao eh.
Pasalubong yung mga tao sa kabila.
Yan.
Adam,
Dito kailangan ikaw ang tatabi. Parang nasa ano lang yan eh. Parang nasa deerfoot.
ito ako sa tabi mo.
Ayun pala. <laughs>
Ito yung nahanap mo, ah.
Ano ba yan?
Ito yung pang ano.
Ay, ito yung ano oh. Kuha na tayo?
Oo, 15. Hindi naman mawawala yung bibili na lang.
Bagay ano? Yan yung sinasabi natin.
Hindi naman taga sa amin yun.
Oh, okay.
Hindi nagtatrabaho.
<laughs> Eh, malapit siguro dito yung mga yan. Yan, lalabas na tayo ng ano.
Because I was looking to buy Maraming sale.
Malalaman na natin.
Kaya lang, kailangan within the budget.
Oo.
Oh, libre siya, no?
May isa, libre. Pero tayo sa ano? Cashew.
Ang kasi
Dun oh.
mas maraming tao dito. Para sa akin.
Oo, puno. May sa parking lang, hirap na eh.
Maliit naman din kasi parking nila. Yun naman na. Pero talagang yung,
May guhit na. Basta lumiko, okay na yun.
ay, no, kita naman, ganun sila.
Ang laki-laki na ng guhit eh, no?
Bibili mo ba yan? Yung try mo?
Alin? Oo nga, no? Huwag na kaya yan.
Try natin.
Ayun, no? Mas maliit yun na. Patapos na naman yun eh. Ay, sa pila.
Hindi ka nagche-check si Shakira. Baka 3 o'clock si Shakira.
Tara mo nga. Para sabay-sabay na tayo. Yun na, magbabayad na muna tayo ng ano. Tingnan natin kung lalagpas siya na 100 o sakto 100 lang. Hanggang doon lang yung budget natin. Tayo. Haba ng pila.
Parang ano, parang dumami eh. Dami sumabay sa atin na ano. Kanina wala eh. Kaya, ayan oh, dito na tayo sa ano.
Dalawang fries na binili ko kasi yung dalawa susubuin natin.
Ayaw nga pala. Yan.
Alam mo naman.
Pag dito ka sa Costco, hindi ka pwedeng ano, hindi ka bibili nito pagkain.
O, ito na pamili.
Yan. Okay, kunin ko lang yung ano. Hindi ako. Yan.
Ay, wala na.
Kunin ko lang ano. Hindi, si Stay na kukuha ng ano, order niya ron. Pag nandito ka na sa Costco, hindi pwedeng hindi ka bibili na rin niya kasi napakamura. Biruin mo, meron na siyang pag bumili ka, may soft drinks na. Magkano yung hotdog niya? 1.50. May soft drinks na. Ang laki pa ng hotdog, di ba? Tapos yung pizza niya, 2.59. Tapos yung fries tsaka chicken, $6 lang. Di ba? Parang kung ano, masarap na kumain dito. Busog ka pa, busog na kumpleto na siya. Kaya pag nandito kayo, ang nawala lang dito yung ano talaga, yung ano, yung chicken niya. Yun ang nawala eh. Bumibili rin kami nun. Ay ko ako lang ako ng box.
314.
Bire mo, yan oh, sarap niya no, pizza. Oh. Sarap, di ba? Tapos meron siyang yan oh. Masarap din dito. Tapos yun yung ano, inintay ni Steve yung ano, order. Yan. Bali, inintay lang natin si Ste yung ano sa order natin sa ano pagkain. Bali, yung sinasabi kong budget, lumagpas. Bali, ano siya, 132, lumagpas tayo sa budget. Buti may extra pa tayo. Hindi natin na-control yung ano, hindi natin na-compute masyado. Pero okay na rin, marami na rin ito na pamili natin. Kaya, pero hindi naman ganun karami. Mga importante naman to. Ay, baka makalimutan natin sa ilalim. Ito may mga pasta-pasta. Oh. Mga madali ang luto lang. Kailangan check mo ilalim nito, minsan nakakalimutan eh. Kasi ito importante din yung tinapay natin yan. Tapos may meron tayong konting chicheria. Yan. Ito mabilis maubos kay Martin to. Tapos ito yung binibili namin ano. Yan yung murang ano rito, Kirkland, na pagbibili nyo, murang-mura siya. 2, 4, 6, 8 piraso na yan. Hindi pa siya maalat, di siya malansa. Pwede siyang kainin mo on the spot. Lagyan mo ng kalamansi, ano kaya ng patis. Yan. Hintayin lang natin si ano, si Este, medyo marami yung ano, maraming umu-order.
Kasi pag nandito ka na, magugutom ka rin pag nakita mo yung presyo, mura pa eh. Kaya, masarap na rin. Yun, dadaan natin si ano, si Martin. Tapos na siya mag-gym. Tapos si Shakira palabas na rin yata, eh, no?
Ano stress? Ano oras na ba?
Ayan. O quarter, sakto.
Tama.
Ayan, dadaanan si Martin, tapos si Shakira, pauwi na rin siya. Para isang lakaran na lang tayo. Binibabalik-balik. Kaya, ayun. Ipasok si Ate Kyra kasi ano ngayon, double pay. Stat holiday. Sinamantala niya siguro. No?
Ang marami nag-request na off. Sabi sa kanya, pumasok ka na dito.
O, yun lang. Alam mo naman, ganun namang ano eh. Ayan.
Di ba? Di ba?
Ayan na. Si Tina nag-drive para ano. Parang wala akong seatbelt ah. <laughs> Wala pala akong seatbelt.
Naka-seatbelt?
Teka lang. Ganda rito. Maganda dyan pagka ano, pagkagabi. Mataas tong ano to eh.
Overlooking ng Tagaytay.
Beacon na to, itong beacon. Kaya pag may aurora, maganda rito. Kitang-kita mo na. Mataas eh. Pag nandiyan ka sa mismong taas ng Costco na. Karamihan ng ano, sa Costco pumupunta. Mga kasamahan ko dati sa Northeast area. Yan sila eh. Costco mismo. Para siguradong kitang-kita mo na eh. Ayan. Pero ano, hindi maganda yan. Lagi natin nakikita ang aurora. <laughs> No? Kasi ang, alam mo, aurora, pinupuntahan lang sa isang lugar yan eh. Ano bang bansa yun? Di ba yung pinaka... Bakit sila pinupuntahan, no? Ngayon hindi, nakikita.
Sa Norway.
Oh, dito nga.
Nakikita din naman to kasi north. Nasa upper north tayo eh. Kaya lang, yung madalas na madalas na siya, parang bakit?
Hindi ganun kadalas. Napakaliwanag eh.
Tapos ang liwaliwanag niya. Sabi nila, 'di ba, ano siya, parang may severe na storm sa outer space.
Sa kalangitan.
Kaya nagkakaroon na niya.
Yung sabi ni ano, si Martin, sabi ni Martin, natuwa tayo pero sa kalangitan yun eh. <laughs> May kakaibang nangyayari.
There's a severe bad weather up there and you guys are happy about the aurora.
Oh. Oh.
And I was like, no, I'm just fascinated. Pero sabi, you shouldn't be.
Pero ngayon, ibang klase na, lumalabas na madalas, no?
Eh kasi dati magbabayad ka pa para makarating dun sa, hindi ko alam, Iceland, Norway, mga ganon.
Oo. Yun yung dinadayo eh.
Pinuntahan pa ni Jessica Soho yun, diba? Di umano. Ay, tinan niya. Kaya nakakapasyal sila, oh.
Oh, yung mga disabled.
Diba? May mga kabagihan sila.
Doon na tayo sa ano, Simon's Valley. Daan muna tayo ng Walmart. Damputin natin si Martin, damputin.
Damputin ng basura.
Susunod dadamputin natin si Shakira.
Oh. Yan na si Martin. Oh. Kanina ka ba dyan? Kanina pa. Galit na siya.
Hindi, nung nagbabayad tayo.
Oh. Ang daming tao kasi. Ay. Punong-puno eh. Buti nakakuha tayo ng tubig. Lakas pa naman ni Martin sa tubig.
Correct. Pinapanligo niya.
2 galon siya.
Electric yung truck niya. Saan ako dadaan? Dito?
Saan ba? Ikaw. Nandito na tayo.
Dito na nga lang.
Kaya, lalayo ka pa dyan. Punta naman tayo kay, ano, kay Ate Kyra.
Ano doon ako doon?
Oo, kung saan lang mo. Bahay.
Ginawang Shibuya crossing yun. No?
Dito kasi kailangan pag may tower ang ganyan. <laughs> Sakto. Papatawarin mo. Mahirap na. Okay, doon na tayo kay ano, Ate Kyra.
20,000 niya.
Okay. Habang hinihintay natin si Ate Kyra,
Yung hotdog.
kain muna tayo at meron tayong dito. Ay! Ano yun? Kala ko natapon yung hotdog. Ano?
Yung chicken. Bigyan mo siya. So.
Masawsawan natin.
Bigyan mo isa. Yung manok lang.
Eh, ba't ang konti? No? Konti lang naman. Sa picture, ang dami.
Ilan ba yan?
Bilang.
Lumiit na, no?
Oh, tsaka bilang na.
Bilang naman talaga. Kasama kasi sa timbang.
Okay naman isa yung share mo.
Yung maliit. Sige, isa tayo nila Kyra.
Ah, sige. Yan.
Yung malaki pa kinuha.
Hinintay pa natin siya. Ay, pero chicken na to. Pero mas masarap yung nakaraan, isang chicken na isa, no? Tapos itong hotdog na to malaki. Sa iba, bumili kami, ang liit eh. Sa advance, no? <laughs>
Ito na, kunin mo ito. Kasi may isa pa dito.
Na ano? Hmm? Hindi na?
Dalawang yung binili ko, tag-isa tayo.
Ate kayo. Mm-hmm. Ibaba mo yung ano, gitna mo, Martin.
Ay. Ano yung iba ba yung nabigyan mo? Kunin mo portion na ito.
Mm. Ha?
Wow.
Ha?
Mukbang.
Oo.
Mumukbang kami.
Mm.
Costco food. Filipino ate Costco food.
Wow.
Reaction video.
<laughs> Parang.
Yung price nila, masarap kasi ang lalaki ba? Saka talagang wala sila yung ano, malamig na fries kasi mabilis nga eh.
Masarap no, may lasa. Kaya lang parang bawas ngayon. Tingnan mo, ang baba ng price.
Kasi nga may chicken. Ay nako.
Yung dati hindi ganyan. Siguro depende sa ano, yung nag-serve.
Tinitimbang yan pa.
Dati nitimbang ba?
Patimbang. Saka kanina mataas to, eh lumamig na. Kanina nung bagong luto.
Beef flavor.
Gusto niya yung beef kaysa sa polish.
Gutom na. Gutom yan. Tapos isa lang. Alas 3 na, wala pa.
Kaka-alas 3 lang pa.
Ah, kakalas na ba?
Ayan, sabi ko, Martin, wait na lang.
Yan. Okay. Kompleto na. Oh. Kinakain sila. Uwi na tayo.
Ngayon pa lang ako nakakita ng araw.
Pagkatapos uwi na tayo. O ngayon lang lumiwanag. Palagi siyang ano eh. Palagi makulimlim dito ngayon sa ano, Calgary.
True.
Ah, busog-busog oh. Meron kaming kape, tsaka ano, French vanilla.
Ano yan?
French vanilla.
Toro, with oat milk.
With oat milk.
May alam mo sa Starbucks ngayon, yung bagong CEO. Pag pinalitan mo yung milk mo, wala nang charge. Di ba dati pag kumuha kang oat, 80 cents?
Eto nga, di ba kasi fitness one sila?
Kaya ayan.
Kasi dapat kaya ano gawin din nila sa Tim Hortons sila.
Kaya wala nang charge. Okay.
Why can't what?
Driver of the day.
Passenger princess of the day.
3 ano na? 3:09.
Ano oras tayo umalis? Ano oras ka na, Martin, yun natin? 12:30?
1:30 na yata tayo na umalis eh.
Hindi. 12. 12 yun. Okay.
Ay, ito meron ito golf course.
12? 1.
Yeah.
So, dumating tayo sa Costco parang magwa 1. So, isang oras lang naman tayo sa Costco. 1.5, ano? 1.5.
I was there for 1 hour. And then I waited at Walmart for half an hour.
Oh, really?
What?
Half ba yun? Sure.
Tagal mo naman pala eh.
Tagal pala natin eh.
Ito sa Costco.
Wala, namasyal lang kami sa Costco.
Ah, sa gym ka?
You know, at ito, nakauwi na tayo. Yan, ibababa lang natin yung mga ano, mga pinamili natin. Okay. Dito meron akong ano rito mga katim eh. Itong area namin to, yan, pinakagilid na yan. Tapos, dito yung pinakabintana namin. Yan. Pasintabi po doon sa mga kumakain. Yan. Tapos ito, yung area na to. Yan. Hindi ko na siya ipopokus yung video, pero merong isa rito na may-ari ng ano, ng aso. Ang ginagawa nila rito sa gilid ng bahay namin. Diyan niya pinapaano, poops yung ano, aso nila. Yung aso niya, yan dito. Kaya nung nagulat ako, ba't ang dami dyan? Eh, siguro isang tao lang gumagawa nun eh. Yan, pasintabi po sa mga kumakain. Yan. Nakakainis lang kasi na yan yung area na to, yung area na yan, no? Ginawa niyang ano. Eh dito bawal yun eh. Kaya ginagawa namin is nilagyan namin ng ano ron. Ito no, gumagawa kami ng ano, camera para ma-check namin kung sino yung nandito. Kung sino yung salarin na bakit dyan siya nagpapaano ng aso niya. Eh bawal na bawal dito yun. Kailangan dadamputin mo yun. Di ba? Grabe, kahit makita lang namin yun eh. Kailangan mareklamo yun para malaman niya yung ginagawa niya eh. Yan o. Dito sa area na to, meron din dito. Yan dito, meron din yan. Yan doon, meron doon. Ginawa niyang ano eh. Kaya sabi ko, sino kaya yun? Makita lang natin eh. Para mareklamo natin yan eh. Salbahe. Kasi ang mangyayari, bintana namin, eh bintana na yun. Yung bintana na yun, doon kami ano, doon kami kumakain. Eh paano kung masyadong marami ng dumi doon ng aso niya? Eh, hindi na pwede yun. Kailangan ma-report na sila. Ma-report na siya. Hindi yung, ano yun, lalo na pag nag-snow, hindi na makikita yun doon. Ang tingin ko bago lang dito yun kasi ilang years na kami rito, wala namang ganyan eh. Kaya sabi ko, ma-check lang natin yun sa ano, sa camera para mareklamo natin, hindi maganda yung ginagawa niya. Ano na yun eh, ano dito yun, bawal dito yun, na yung ano ng aso hindi mo dadamputin, bawal dito yun. Kaya check lang natin mga ilang araw kung mahuli natin.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.